Disyembre onse, dito po sa kalsada ng Barangay Cardinal at nako, uh, na-check po natin si Kuya Amang Lina. Ito po taga Barangay Manaksak, pero meron pong sinasaka dito sa Cardinal. Uh, Kuya Amang, uh, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Eh, ilang hektara ba yung sinasaka mo rito sa Cardinal?
Dalawang ektarya at kalahati po.
Dalawang hektara at kalahati.
Opo.
O ano ba, nakapagpunla ka na o
Nakapamunla na po ako. Ang patanim ko po, asingko kundi asais.
singko o sais? Eh, tatanong ko po, ikaw ba nakatanggap na ng voucher?
Hindi pa po.
Hindi pa. Oo, eh, kailan ka ba gagamit ng uh, pataba?
Hindi pa. Eh, siyempre po, pagka nakatanim na mga isang kwan, isang linggo, ganon.
O di mga ano, January, January ano, sixteen,
O, January na. January po. January five, six ang tanim ko eh.
five, five, six, eh di plus ten days,
O, magpaparaan lang po ng mga kwan yun.
ah, fifteen o sixteen.
Opo, mga ganon.
Ayun. Eh, sino ba ang uh, technician ninyo?
Si Palma po.
Ah, dito. Oo, wala, wala bang sinabi kung kailan kayo makakakuha ng voucher?
Eh, ala pa pong, ala pa po akong alam.
Ayun. Oh, manawagan ka kay, kay Kuya Joseph. Baka tayo mapanood. O, o di ba? Sige ah. Kausapin mo si Kuya Joseph.
Eh, Kuya Joseph, kailan po ba tayo tatanggap ng kwan, pataba?
Oo, nung voucher, voucher muna.
Ng butcher?
Oo, oh, ayan. At sana pagkatanggap ng uh, voucher, maipalit na agad na pataba, no?
Ay, butcher po ba? Hindi na rektang, hindi na po rektang pataba.
Voucher muna bago pataba. Hindi na, ito voucher muna.
Ah,
Voucher, tapos ipapalit mo pa ng pataba. So, alamin mo, mo pa yung schedule.
apo. Apo.
Ayun. Eh, bagay, sa January sixteen mo pa naman kailangan eh, no?
Apo.
Unang pagpapataba mo.
Apo, unang pagpapataba.
Ayan. Eh, paano yan kung uh, uh, mahuhuli? Paano? Di, meron ka na bang ano? Meron ka na bang uh, nabiling pataba?
Ala pa po. Una bes.
Eh, ah?
Una bes po, wala pa.
Wala ba?
Opo.
Magkano ba pataba ngayon?
Ayun lang po, hindi ko alam kung magkano.
Hindi mo pa alam. Ayun. O, sige po, maraming salamat, uh, Kuya Mang.
Maraming salamat din po.